Ulit, eh, ano? Ikot mo, ikot, ikot. Hindi na ako. Hello, Pangil T V, more subscribers. Subscribers.
Hello guys!
Hello, picture. Let's go.
Papa P!
A few moments later.
Hello guys! Welcome back to my YouTube channel, Boyet Pangil T V. Ngayon, nandito kami sa celebration ng surprise birthday party ni Mark. Habang hinihintay namin yung birthday celebrant is uh, surprise party pala ito ng asawa ni Mark sa kanya dito sa Pilipinas. Kasi hindi siya nag-birthday dito sa Pilipinas nang dumating sila dito. Antabayanan natin ang pagdating ng birthday celebrant.
Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you!
And this time with the
Happy birthday! Birthday to you!
Happy birthday to you! Everybody jump!
Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday!
Tagalog! Maligayang bati! Malakas! Maligayang bati! Pinakamalakas! And this time, in the count of three, everybody say happy birthday, Aaron! In three, two, one!
Happy birthday, Aaron!
There you go! And this time sa lahat ng ating mga guests, please remain standing po muna. Ayan.
Iiyak ka pa! Iiyak! Iiyak na yan! Iiyak na yan! Iiyak na yan!
Ulit, eh, ano? Ikot mo, ikot, ikot. Hindi na ako nakukuhanan eh.
Ay, oh, oh. Papa P!
Si Tito Eddie, naiyak si Tito Eddie, oh.
Kaya, iiyak na yan!
And this time, maybe call on po ang ating birthday boy, na si Sir Mark Aaron, sa harapan po tayo. Kasama ang kanyang lovely wife at ang kanyang mga anak. Ayan. Ang pamilya po ni Sir Aaron, sa harapan po tayo. Asa po yung parents ni Sir Aaron? Ayan. Sa harapan po tayo for our group picture taking. There you go. Kasama ang kanyang mga kapatid.
Ayan po, yung parent po ni Sir Errol at ang kanyang mga kapatid po.
Hoy, tumingin ka! Sarento!
Ayan.
Seryoso!
Tayo.
Sarento! Tumingin ka!
Picture, picture. Let's go.
Papa P!
Yes. Ang galing naman ni Garfield. Clap your hands and give happy birthday in three, two, one, go!
Ano gusto mo lagi nasa ano? Papa P, oh! <laughs>
Vlog. Para siyang mayora.
Amin na, hi to the my vlog!
Hello, guys!
To, pa, Pangil T V.
Everybody clap your hands and give happy birthday in three, two, one, go!
Hello, Pangil T V!
More surprise Hello guys!
<laughs> Ano masabi mo? Masabi mo? Birthday papa mo, dali!
Birthday papa mo.
Ah, yeah.
The one and only birthday celebration here from
Ah, galing!
Your priority.